Itong mahilig sa mga pantalon dyan, ayan po. Napakamura lang yan. Oh, may bumili na sila ate.
Pantalon, pantalon.
Oh. Halagang 100, sulit ang ano mo.
Saan yung ano?
Ayan po.
O, sandaan, o, sandaan. Ito, sandaan.
Bumili siya ng short oh, kulay blue. Halagang 50 lang yan, sulit na.
Ito.
Napaka, ano eh.
Para lang to, 100 lang to.
100 no, di ba?
Oo, 100 to. Ito maganda, oh.
Sa mga gustong bumili ng pantalon tsaka short, punta lang kayo dito sa Western Bicutan, Taguig City.
Ito pa, jogging.
Ayan po yung hospital.
Jogging to.
Oh. Magkano yan, Noy?
Mga sandaan to, oh.
100.
Oo.
Napakamura.
Mura na yan.
Sulit niya, original pa.
Sa mga suki natin na mababang ano, mahirap pa kasi pag tinaasan mo, mahirap.
Tapos, sa mga followers ko, kapag pumunta, may isang pantalon pag bumili. Pre ang isang pantalon.
Buy take one to ah.
Buy one take one, kasama na yung isa.
Oo, tama nga. Buy take one.
Sulit oh, may bumili na oh.
Patulog. Oo, yung papatulog, oh.
Po mga katropa oh. Ay, ang ganda niyan.
Yan, ganda to.
Oo.
Pagtulog to, gusto mong pwede pumurma, pwede pagtulog, pwede pang, ano, tutulog ka na.
Oo nga. Pwede pantulog yan. Oo, tama yan. Ganyan. Panlakad, pwede rin.
Panlakad, pwede to.
Oo, di ba? Ang ganda.
Oh, kaya, ganda yan, oo.
Napakagandang pantalon, mura pa, tsaka sulit, mga ganda.
Take one yan, buy take one.
Lapitan nga natin.
Take one yan, buy take one.
Oo. Yung short mo, nandyan yan binili, di ba?
Oh, dito rin, binili ko yan.
Sulit.
Lahat yan, dito rin.
Kung mga katropa, ang ganda nito.
Oo. So, maganda to, pag gusto mong pamorma, pantulog, pwede panlakad sa bahay.
Ano lang siya. Ano siya, hindi siya mainit pag sinusuot mo.
Oo, yan. Maganda yan.
Okay yan.
Wala, kuha na kayo, suki.
Oh.
Medyo, ano, buy take one, bigay ko sa'yo.
Ikaw may-ari nito.
Oo, ako may-ari niyan.
Ay, sa mura, ang ganda ng negosyo mo.
Negosyo ko yan, yung mga sa mga, nakuha lang to sa mga Baclaran.
Oh, sa mga gustong bumili ng short, puntahan lang yung tao na to. Dito lang yan lagi sa Western Bicutan, Taguig City. Ayan po, napakamura lang short niya, mga katropa.
Mga Baclaran na kinukuha to kasi dahil nakakatipid sa ano.
Ay, may bumili doon, oh.
Oh, okay.
Bigyan mo na ng ano, discount.
Oh, okay.
Yung short, 50 na lang yan.
Oh, okay, oh. Pantalon. Ah, gusto niya.
Ah, pantalon.
Pantalon.
Yung pantalon, 100 na lang yan, kamo.
Tandaan niya, tandaan. Mga neighbor sa amin. Mga wag lang yun.
Vlog na.
Mag-vlog ka.
Oh. Mga mahilig pantalon dyan, lalo sa mga construction worker, mahilig mga pantalon, oh, bili na kayo, 100 lang yan.
Hindi na, tandaan niya, no.
Lang yan sa hospital. Ayan po mga construction na yan, oh. Dito po yan bumibili, mga pantalon.
Mamili na kayo, mamili na kayo, ha.
Yan gumagawa sa ospital, dito po yung bumibili, pang araw-araw nila. Kasi mura na, maganda pa yung mga tila. Diba?
Mga joyride, sabi mo mga Yung mga joyride.
Tapos yung maganda kagandahan yan, yung tindero, ang gwapo.
Oo. Siyempre, ito may lang ano dyan, gwapo.
<laughs> Medyo akala mo, di halata na matanda, no?
Alam mo, hindi halatang
Akala mo 23 lang anyos, ah. <laughs>
to.
23 lang to.
Ayos mga katropa.
Kala ito, sa ano.
Bili na po kayo mga katropa. Malapit lang yan dito sa ano, Taguig. Ayan po. Sa mga nakapalo po dito sa Taguig.
Dito nyo lang hahanapin yan.
Ayan po. Dito lang po yan.
Dito nyo lang hahanapin sa Taguig.
Oh, di ba?